What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik! Guys, for today's video nga pala, ito nga pala yung kaganapan namin nung kami nag-Christmas party ng inyong mga kabugnoy. Guys, ngayon ko lang po ma-upload kasi po medyo nagdaang araw po, medyo busy po lagi inyong kabugnoy. Ito nga pala guys, ang aming mga ginayak diyan, aming lulutuin. Yan mo po yung mga pampulutan po ng inyong kabugnoy. Naripot si Borloloy, nagkakaliskis po na rin kanyang biniling tilapia at yan po ay amin daw pong iihaw. Tulong-tulong po kami, kami ng pong dalawa ni Kabugnoy Rojon ay magtatali muna po dito trapal din, gawa po dito po sa amin. Eh medyo maulan po ng panahong ito ay hindi naman humaaring hindi matutuloy aming Christmas party. At rin naman po may isang na po sa isang taon. Yan po si Vincent Tupin guys, oh, kita nyo guys, oh, nagtatadtad na po kami po yung nagbili diyan ng isang ulo ng baboy at yan daw po namin mamaya ipapaksiw naman. Para daw po may sabaw, pagka kami namulutan ay quality quality.
Wow!
Tapos ako naman po yung nakatuka diyan sa pagpapadikit po namin paglulutuan at para mamaya oh, pagka gayak na pwede na po natin lutuin. Aba talaga rin si Borloloy pati rin tilapia yung pinagpapraktisan pa kung ano pinaggagawa eh. Ikaw talaga Borloloy, puro kakautuan. Ay pagkakasipag din niya ako ng dalawang yan oh. Si Borloloy oh, sari-sari na kinutkot na na kinutkot. Buti para si Uti Rojon naggagayak na ho din eh. At daw ho ay ilalagay din sa foil. Dito ho yan ilalagay sa isda. Yan ho dyan lang ho sa isda. Good boy ho yan. Ha ha ha. Tarararan. Nga pala guys, dito na po namin ginanap po sa bahay ko ang aming Christmas party. Gawa ng ang aming pong Christmas party, nataon pong araw ng linggo ay sarado po sa aming trabaho. At yan sabi nga ho namin, napag-usapan po namin, ay dito na lang daw po gaganapin sa amin. Para daw naman po, kahit anong oras po kami abutin ng pag-inom, ay wala hong magagalit. Yan guys, si Borloloy, niluluto na ho ni Borloloy yung paksiw na ulo ng baboy natin. Oh. Nakakatuwa nga din po si Borloloy pag lagi ho nakikita sa camera. Tapos rin kumpare kung ari naman po, o si parang Jason, narihot, naggagayak na ho na kanyang imamarinade. Kami po dyan guys ay nagbili diyan ng tatlong kilong liempo ng baboy. Yan po ay aming imamarinade at iihaw.
Wow!
Para daw ho mamaya, abay, di quality na naman. Ay guys, so kita nyo naman, nag-uusok-usok na naman. Matitimusan na naman ang inyong kabugnoy. Kita nyo naman guys, ang inyong kabugnoy pagkagaring inuman. Oh, talaga may stainless pa kung tawagin, tsaka emperador. Ay, naka, nakatrono na agad si Utoy Rujo, no. Yan guys, meron din po kami diyang inihaw na tilapia at tsaka bangus. Nilagyan po namin ng palaman yun sa uh, loob yung bangus. May kamatis po kami binili tsaka itlog na pula. Para daw pampasarap niya naman minsan laang. Ay tusawa ho kami guys. Kung hindi sila napunta, di kami na lang guys. Pagkagarin kasarap ng pulutan ay dalay. Tarararan. Guys, ari nga palang aming ginastos nga pala dito sa aming Christmas party. Ari po kami po yung namasko po sa aming mga biyahero. Ay alam niyo naman guys, napakabait din naman ang ating mga biyahero. Ay di ari ho ang napasko namin. Napag-usapan ho namin yung lahat ng aming mapapasko, ibibili na ho namin ng pampulutan at saka alak.
Ay pumayag naman ho rin mga are. Sabi naman niya, ay minsan nga lang, eh ba't yang hindi? Yan, si Pinsan Tupain. Talagang kahit malayo-layo ho ay nakarating din. Eh, kaya ho kami diyan, eh, dyan ho kami nagsama-sama sa amin. At sabi ko nga ho, baka ho iba natin biyahero ay makapunta din laang. Eh, ang problema ho ay hindi ho nakapunta at mga nasa biyahe. Inabot daw po sila ng traffic. Eh, wala naman po kami magagawa at naintindihan naman po natin. Gawa ng pagkapapasko po talaga. Pag bumiyahe ko sa Maynila, ay nako, eh, baka ho mamaya maipit kayo ng traffic. Eh, dal- ay naabot daw ho doon ng tatlong oras eh, bago umusad ang sasakyan. Yan, guys, ang aking mga pinsan, nandyan na din. At tinawag ko nga at sabi ko, para naman mamaya may kaharap naman kaming iba. Baka mamaya kami-kami na lang, ay nakakasawa na din ang pagmumukha. Eh, pagka kami, kami na nga din nga sa niyugan eh. Pagdating dito eh, kami pa rin, ah, tarararan. Tapos yan guys, habang kami nagiinom na, syempre ang aming kumpare, medyo nagpahuli ang aking paring bake kasama yung kanyang jewa, sinundo muna. Para daw may inspirasyon pag nag-inom, ika nga'y pampalakas sa inom. Sa totoo lang guys, sa inuman namin ito ay hindi ko nga din niya ho alam kung bakit ang dali ko hong nakatulog. Ay wala pa yata hong alas kwatro ho ako'y tulog na eh, para ho ko'y nadaya eh. Eh sa isip-isip ko naman guys, eh baka ganun talaga pag mahina sa inom. At saka alam niyo naman guys, pagod dito ginanap sa amin. Ay talaga namang maaga ho nagising aking ka-, inyong kabugnoy. At talagang inabyad ko muna ho yung mga hihiramin namin. At para naman ho pag nagdatingan ng mga aray, okay na okay. Aba, ay talaga si Burluloy may pagsayaw pa. Gay, Burluloy!
Walang ginagawa ang mga
Uy, Kevin! Kevin! Viral tayo, viral!
Walang nagagawa.
Ah.
Lagi pa
Parang mga luha!
Kita nyo naman guys kung gaano kagaling sumayaw si Burluloy. Ay, parang magna number one nga din niya sa Quezon pag gagaro si Burluloy sumayaw. Guys, ano hindi pa masyado lasing. Sadya lang masayahan niya si Burluloy. Pag yan ho'y nakarinig na kaunting tugtog, ang gusto lagi kikinding na agad pagayang-gayan. Ay sabi ko maya-maya ako ng kaunti, hindi pa naman ako masyado lasing. Eh talaga rin si Burluloy, paborito ho ang sayaw talaga niya. Yan ay makarinig lang ng kaunting ano, ay napapaindak na. Tapos kami kumupad niya ng mga kanta, tari si paring Kevin, yung nakantang yan ho, ay talagang magaling ho kumanta. Kita niyo naman guys, rinig na rinig niyo naman ang boses niyan. Talagang pwede rin nga ho panlaban. Guys, kita niyo naman kahit maliit lang ang bahay ng inyong kabugnoy, ay talagang pagka nagtaon naman po, ay nako, ay napakadami din niya napunta. At alam niyo naman guys, pag magaling makisama, ay talagang pupuntahan ka. Tapos ara naman si Pisan Tupain, dumating aming boss Baki, ay talagang abyad na abyad ng pulutan. Ay sabi sa akin, ay siya, tarong mo niya abyad din ko, ay bossing na bossing natin yan. Sabi ko naman, sige, wala ang problema. Pagka gayon, kumpare na natin, bossing pa. Ayan ho'y medyo nalito na kaunti at may inabya daw. Eh, hindi wala naman ho kami magagawa at kami naman marami magkakatulong din eh. Ayos lang ho yan sa amin. Guys, hanggang dito na lang po. Paalam!